Ayan guys, tignan nyo. Bayanan, corner Bacoor Boulevard. Yung stoplight, yan, naka-red tayo. Pero pag nag-go yan mamaya, walang ilaw. So kung galing ka nang inabutan mo yan na naka-go, iisipin mo na sira yung traffic light. Kung makikita nyo doon sa may bandang waiting shed, merong kotseng pula na hinuhuli ng traffic enforcer. Kasi ako rin kanina nung parating ako, akala ko sira lang yung stoplight. Tapos bigla na lang nag-yellow, tapos bigla na lang nag-red. So inabutan siya. Kaya yan, hinuhuli siya siguro as beating the red light or passing through yellow light. So tignan natin pagpalit ng ilaw ng stoplight kung magi-green na siya. So tinitikita ng enforcer ng Bacoor. So kung hindi mo nga naman alam, galing ka sa malayo, inabot mo yan ng walang ilaw, isipin mo sira. So dapat as traffic enforcer, ang ginagawa nila dyan, nagmamando sila, hindi sila nag-aabang. Ayan, nag-go. Ibig sabihin niya, pag nawala yung ilaw, go. Tapos magugulat kanina, nagulat na lang ako. Nasa unahan ko yung pulang kotse na yan, nag-yellow na lang. So ayan, hinuhuli niya. Hinuhuli niya yung Vios. Ah, boss, kaway ka muna.